Hi there everyone! Welcome back sa aming channel. It's me again, Rheyan Doria. Kung bago ka pa lang sa aming channel, please don't forget to subscribe. For today's video, ang ipapakita ko naman po sa inyo at isi-share ko sa inyo ang aming actual video ng payout kay Crazy Dog. So legit nga po ba? Papasok po ba talaga sa ating GCash yung payout natin kay Crazy Dog? So sa lahat ng gustong malaman at masaksihan, keep on watching! So, let's start po. Magwi-withdraw po tayo ng ngayon sa gold coins po muna. Yung sa green money po na 2,000 is sa next video na po natin dahil binubuo pa po natin yung ating requirements para ma-withdraw. So, sa gold coins po muna tayo. Ayan, click natin yung gold coins sa taas. And then, meron na akong 303 pesos na pwedeng i-withdraw. So, sa GCash natin yan lalagay. Confirm. And then, click natin yung withdraw all. Ayan, lilitaw po yung GCash account. Siyempre, yung GCash account number nyo at yung name. So, ang lalagay ko po yung GCash po muna ng asawa kong si Rheyan Doria. So, ayan. Yung sa green money naman po, kapag pwede na natin siyang i-pay out, ila-live or actual video rin po na ipapakita ko sa inyo yung pag-pay out ko sa kanya. So, ayan, lagay lang natin yung pangalan ng ating GCash account. So, ayan, successful withdrawal, happy to accept, click natin yan at meron tayong makukuha. Ayan, sayang din yon. And then, nakikita nyo po, zero balance na. Ongoing na yung withdrawal niya. And then, check po muna natin ulit. Ayan, yung date is September 3, 2023, withdrawing na siya. So, another, check po ulit natin kung ano na yung status niya dito sa taas. Ayan, yung may parang papel. Ayan, September 3, 2023, successful withdrawal na daw po siya. So, na-withdraw na natin at pumasok na rin sa GCash. Ayan po. So, ayun. So, legit na legit, nape-pay out at paying po talaga si Crazy Dog. So, nare-receive po talaga natin yung payout sa ating GCash or sa Lazada man po ang gagamitin nyo. Pumapasok po talaga siya. So, ang sikreto lang po dyan is tiyaga, pasensya, paghihintay, at diskarte para makapag-payout kay Crazy Dog. Wala naman pong madaling pera na nakukuha na napupulot lang kung saan-saan, di ba? Kailangan nyo rin pong pagpaguran or pagtiyagaan para makuha siya. So, libre lang naman po si Crazy Dog. Nasa sa inyo na po kung paano po ba maparami.
So, ayan po yung ating actual video ng withdrawal, payout. So, legit pumasok sa GCash natin. So, ayan lang po for this video. Abangan nyo po yung next payout natin, yung 2,000 naman po sa Green Money, yung ating IBB actual video na share. That's it for this video. Bye-bye! Don't forget to subscribe. God bless po sa lahat.